Siya si Ginoong Mabuti. Heto ang taong lamang sa kabutihan.
Ginagawa ko lang naman ang tama.
Sa sobrang kabutihan niya, kung mabubuting tao ang napupunta sa langit, siya ang mauuna.
Talaga naman.
Ginoong Mabuti, sumusunod ka ba sa sampung utos?
Madalas.
Maari bang masubukan natin ang iyong kabutihan?
Ah, uh, sige.
Okay, hetong isa. Huwag kang magsisinungaling. Nakapagsinungaling ka na ba?
Ah, uh, oo. Sino bang hindi?
Anong tawag sa taong hindi nagsasabi ng totoo?
Sinungaling?
Oh, heto pa. Huwag kang magnanakaw. Nakapagnakaw ka na ba kahit minsan?
Hindi!
Pero kaamin mo lang na sinungaling ka.
Matagal na yon. Bata pa ako. Tsaka candy lang naman.
Anong tawag mo sa taong nagnanakaw?
Magnanakaw.
Sige, eto pang isa. Huwag kang mangangalunya.
Madali yan. Hindi ko lolokohin ang asawa ko.
Hi, Pogi.
Wow!
Sabi ni Jesus, kung nakatingin ka na sa isang babae na may pagnanasa, nangalunya ka na sa puso mo.
Ay, tama.
Isa pa, huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon sa walang kabuluhan. Nagamit mo na ba ang pangalan ng Panginoon sa pagmumura?
Ay!
Iyan, Ginoong Mabuti, ay paglalapastangan. Binigay ng Panginoon ang iyong buhay at ang mga biyaya, ngunit kinakaladkad mo ang pangalan niya sa dumi. Sa sarili mong pag-amin, isa kang sinungaling, magnanakaw, mapaglapastangan at mangangalunya sa iyong puso. Apat pa lang iyon sa sampung utos.
Oo na, oo na. Hindi ako perpekto.
Higit na malala pa dyan. Halimbawang malalagyan natin ng microchip ang iyong utak at maitatala ang lahat ng iyong sikretong iniisip sa isang buong linggo at ipalabas ito sa isang sinihan.
Ay! Nakakahiya yun!
Tama! Alam ng Diyos ang lahat, pati ang mga sikretong nilalaman ng iyong puso.
Teka! Kung ihambing ako sa ibang tao, isa akong santo.
Ngunit ang pamantayan ay ang utos ng Diyos, hindi ibang tao. At kung magkasala ka ng kahit limang beses lamang sa isang araw, sa isang taon, aabot na sa isang libo, walong raan dalawamput lima ang kasalanan mo. Kung umabot ka sa pitumpung taong gulang, magkakasala ka ng higit sa isang daan dalawamput pitong libong beses. Mananagot ka sa bawat kasalanan sa araw ng paghuhukom. At ayon sa Biblia, ang bawat isa sa atin ay magbibigay tuos sa Panginoon.
Pero papatawarin niya ako, di ba?
Subukan natin yan sa isang korte.
Ah, <laughs> alam ko namang madalas akong lumabag sa batas. Pero baka naman pwede natin itong palampasin.
Ang tiwaling hukom lamang ang papayag sa ganoon. Ang sasabihin ng isang mabuting hukom ay,
Ang kabayaran mo para sa iyong krimen, ang singil ng hustisya.
hindi tiwaling hukom ang Panginoon. Kinapopotan niya ang kasalanan. Nagbabala si Jesus na sa araw ng paghuhukom, ang lahat ng nagkasala sa Panginoon ay nararapat na mapunta sa kakilakilabot na lugar na kung tawagin ay impyerno. Walang takas dito magpakailanman.
Uh, sino na lang makakapunta sa langit? Paano?
Isa lamang ang paraan. Dahil lubos na mahal ng Panginoon ang buong mundo, ibinigay niya ang kaisa-isang anak niya upang mamuhay ng tuwid. Ni isang beses ay hindi siya nagkasala. Inangkin niya ang parusa na nararapat sa mga nagkasala. Hinagupit siya at binugbog. Ipinako sa krus, namatay upang masilbi ang hustisya at nang makalaya ang mga nagkasala. Bumangon si Jesus mula sa libingan at tinalo ang kamatayan. Hindi nakakamit sa sariling sikap ang buhay na walang hanggan. Bigay ito ng Diyos sa lahat ng magpapakumbaba at lalapit kay Jesus. Patatawarin ka niya. Lilinisin ka at bibigyan ka ng bagong puso. Sabi sa Biblia, kung sino man ang nakay Kristo, siya ay bagong nilalang. Huwag ka nang mamuhay para sa iyong sarili. Talikuran ang mga kasalanan at lumapit kay Jesus. Basahin ang iyong Biblia at sundin ito. Maghanap ng tapat na simbahan na tutulong sa iyong paglago at ipamahagi sa ibang tao ang magandang balita.